Mm-hmm.
Victory!
Mm. Love trip sa mga basher eh, puro dami account. Wala bang wala bang mga ano dan, mataas-taas, walang jo. Gumawa ng dami account para umingay eh, no? Inang yan. Iyak ng iyak eh, daig pa yung naglalaro eh.
The enemy is banning.
Pupuwitan ko kayo isa-isa eh. Daming umiiyak eh, no? Ano mga dami account, walang jo mga profile picture.
Your team is banning.
Love trip eh, no?
The falling stars. The enemy is banning.
Walang hamo. Ang kukyut ng mga mukha eh.
To me, fun is all that matters.
I see you.
Time to drop the beat of the clouds.
Please ban a hero.
Ay, shout sa eighty-eight viewers yan. Welcome sa stream natin guys. Tsaka sa two hundred forty-two. Anong passive ni Lancelot? Ay, ni Lancelot ni ano, Y S S. Yun, yung ano niya.
The enemy is picking.
Yung long range melee. Movement speed. Ay, ano, attack speed. May moderator ka. Hindi, hindi natin kailangan yan. Mga basher lang dan, mga dami account. Yung mga zero follower, yan. Mga bagong account lang yan.
Clouds exist the Your team is picking. Which I was made.
Mga may sayad yung mga yan. May tama sa utak. Yan.
Starlight of Pisces shines on my
Ito emblem sa Lancelot ko guys, oh.
The enemy is picking.
Ayun yung emblem ko kay Lance.
I am vengeance incarnate.
I am vengeance in
Your team is picking.
Wipe out all the injustice in the world.
Mas kawawa ka pare. Tignan mo, imaginein mo. Sa TikTok ka na nga lang may profile picture, naka-face mask ka pa. Ganyan nga ba? Hiyang-hiya sa sarili. Mas nakakahiya ka pare. Haba ng pangalan mo, para kang Jejemon ah. <laughs> Walang hamo.
I will protect you.
Lakas ng amats mo.
I've been waiting for The enemy is picking.
The blade strikes like a splitting wind.
Time to you.
Your team is picking.
Lo. Nangyari? Ba't hindi nalabas? Putang ina, hindi nalabas. Awit. Mas mahihiya ka, nasa bahay ka tapos nakasombrelo ka. Ba't ako mahihiya? Bobo ka ba? Ikaw ba nakasombrelo? O yan, huba din. Huba din. Wala kasing pambiling sombrelo kaya kaya umiingay kayo eh. Mga Jejemon talaga. Walang hamo. Iyak ng iyak eh, no? Ingay ng dami account. Tama ka na. Gumawa ka ulit ng bagong account mo. Gawa ka ulit bago. Tapos umingay ka ulit. Walang hamo. Walang hamo ang kanduli. Bakit epic ka pa lang po? Ewan ko din. Tanong mo din sa mo, um, kay Moonton. Tanong mo kay Moonton bakit epic lahat. Baka alam niya. Blinak. Hindi, minute natin lang. one hundred fifty k ba setup ng P C mo? Hindi, mga ano lang, eighty or seventy, mga ganyan lang.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Pinapatanggal yata sombrero ko para malibugan siya eh, no? Bakla ka ba? Pupuwitan kita, gusto naman. Pwede pwede naman. Sinong core ng kalaban? Hmm. Papapwet ka ba? Ano na nila yung red. Mga hina ng damage ng second skill ko.
Into you.
Good game. First blood.
Uy, putang ina, ba't pinat...
Initiate retreat.
Ala ka.
Sorry. Initiate retreat.
Puta, tinulak naman.
Slain an enemy. Ally has been launch attack. Double kill. Gather at the turtle.
Ge, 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 ge.
Okay.
Wala pa pala akong retry. Wait lang, kuha muna akong ano. Blue buff.
Battle spell in cooldown.
Cool down pa, cool down.
Okay. Ally has been slain. The enemy has slain the turtle.
Wala, ang bilis. Puta lang yan.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Puta.
Ally has been
Putang ina, ang daming sisi.
slain.
Inang yan, di ako nakagalaw dun ah. Inang yan, oh mais. Tang ina, lala ng gold lane. Kuha ka ng shit. Ang kulit ng itlog ma.
Ally has been slain.
Puta. Tang ina talaga, umay.
An ally has been slain.